So ang sa atin po, sana maiayos yan. Dahil kapag ka po nagtuloy-tuloy yan, baka maapektuhan ho yung mga million views po na nangyayari dito po sa vlog ni Kalingap Rab sa Jomcar. So ngayon po, ituloy na po natin. Yung mga data na i-prepare ko po, ipapakita ko na po sa inyo. Unahin ko lang po muna sandali.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa ating video ngayong mga ka-idol, may panibago na naman tayong channel na i-review. Ang channel ni July Paunil, isa itong channel na nagre-review ng mga YouTube channel, lalo na sa mga channel ng mga charity vloggers. Nag-join ito noong bulan ng July eighteen, twenty eleven at may video views itong umaabot ng ninety-five million three hundred fifty-one thousand two hundred thirty-four, at sa kanyang subscribers naman na umaabot ng four hundred eighty-two thousand. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade. At dito ating makikita ang kabuuan ng kanyang channel, may upload video itong umaabot ng two thousand fifty-one, at ang kanyang subscribers na umaabot ng four hundred eighty-three thousand. At dito naman sa kanyang video views na umaabot ng ninety-five million three hundred fifty-one thousand two hundred thirty-four, at ang country Philippines, channel type people, nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng July eighteen, twenty eleven. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscribers. May nakuha itong eight thousand, at tumataas pa ito ng thirty-three point three percent At dito naman sa kanyang the last thirty days na video views, may nakuha itong two point two six four million, at tumataas ito ng three point eight percent. At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, ngayong bulan ng February two, at sa February fifteen, dito ating makikita sa kanyang daily average at sa weekly average ang mga U S dollars na kanyang nakukuha. Mag-umpisa tayo sa lowest estimated revenue. May nakuha itong nineteen U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May one thousand one hundred two pesos. At dito naman sa kanyang highest daily average, may nakuha itong three hundred two U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May seventeen thousand five hundred sixteen pesos ito. At dito na tayo sa kanyang weekly estimated revenue, sa lowest, may nakuha itong one hundred forty-two U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng seven thousand six hundred fifty-six pesos. At dito na tayo sa kanyang highest weekly average, may nakuha itong two thousand one hundred U S dollars. Kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng one hundred twenty-one thousand eight hundred pesos. Ang laki ng weekly estimated revenue ni July Paunil, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest, may nakuha itong five hundred sixty-six U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng thirty-two thousand eight hundred twenty-eight pesos. At dito na tayo sa kanyang highest monthly estimated revenue, may nakuha itong nine thousand one hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May five hundred twenty-seven thousand eight hundred pesos itong makukuha. Wow! Congratulations sa channel ni July Paunil, malaki na pala ang kanyang sahod sa YouTube. At lalo pa itong lumaki kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video, at kung nagustuhan mo ang ating mga upload videos, huwag malimot mag-subscribe ng ating channel, at hanggang sa susunod pa nating mga video. Maraming salamat po, God bless po sa inyong lahat.
Ang total uh, videos po ni Carla na nagkaroon po ng million views ay nasa thirty-eight videos. nine hundred seventy-nine thousand three hundred thirty. Tapos ngayon, mas tumaas po.